Palitaw guys. Tapos ito yung kinayod kong bu ano, uh, yung coconut ito guys. Masarap ito sa palitaw. Yan, lulubog lilitaw. Kakain ng palitaw, lulubog lilitaw. Yan. Kung baga sa mangga, ito yung coconut na ano, manibalang. Hindi siya ganun kagulang. Pero pag panggata guys, dapat yung brown na brown. Yung tigwang na ba? Sa Bisaya, tigwang na. Sa amin, uh, matua na. Uh, pagsasalita ko. Pag sa Tagalog, magulang na. Ayan, yung brown na brown na yung buko. Maraming gata yun. Pagpanggata ng gabi guys, tsaka yung ginataang bilo-bilo. Dapat yung magulang talaga. Mas masarap kasi talaga pag tunay na yung ganito ba. Kaysa yung nasa lata. Iba yung, iba yung sarap niya. Masarap din naman yung nasa lata, kaya lang iba ang sarap nito. Talagang maalinamnam ba. So ayan o, maraming laman. Oh. Nakadami na ako. Ano ito, ito? Kalahati pa lang ito. So hindi ko na dalawahin kasi sobrang dami pa. Palitaw na lulubog, lilitaw. Yung asawa ko naghanap pa talaga siya ng sweet rice na ano. Wala talaga akong masabi sa aking darling. Very supportive talaga. Kahit anong gusto ko, hahanapin niya talaga. <laughs> Ano ba ilulutuin mo? <laughs> Meron akong lulutuin. Kung wala kang makita, huwag ka nang maghanap pa. Maghanap pa talaga siya guys. Ganun yung asawa ko. Sobrang ano. Kaya wala akong masabi sa aking darling. Aking asawa ba? Sobrang bait. Ito na. Malapit ko nang matapos itong kabila. Tapos may isa pa oh. Tapos saka ko start ng luto ng ano, ng yung malagkit, palitaw. Magpakulo ko ng tubig para palitawin ko. Tapos may sesame seeds ako. Ay, panalo! Ha? Saan ka pa niyan? Diba? Hmm. Dapat maganda yung ano. Special ito kasi kinayod ko pa yung ano. Diba? Kinayod ko pa yung buko. Ito ang masarap kahit sa asuman guys, masarap ito.
Ayan. Ayan, oh. Diba? May isa pa, eh, may isa pa. Isa pa. Ang dami pala, oh, yan, oh. Isa pa. Ayan, oh. Hinugas ko na ito, guys, ha. Dapat nga hindi nahugasan to kasi ano eh. Malinis naman yung loob ng buko. Biniak ko tapos hinugasan ko pa. Para sure tayo, guys, na ano. Diba? Yan. Parang nainitan ako. Pinatay ko kasi yung aircon dahil ay nagkakayod pala ako kaya mainit. Ayan. Ang dami pala nun. Isang ano lang, isang isang buko lang. Isang nyug lang ba? Ang daming laman pala. Ang ganda sana yung manibalang talaga, yung sobrang manibalang. Ito medyo ano na ito eh. Ito masarap pa rin ito. Kasi andyan yung gata niya. Nabili ko ito guys sa ano oh, itong kayuran. Saan ko ba nabili ito? Sa Alaska. Nabili ko yan. Ang dami. Isang nyug lang yung kinas, kinadkad ko. Ang dami pala.
Ayan, tama na. Sobrang dami pala yung isa lang. Yan, okay na ito. Yan. Yan, ubos na oh.